Katas po tayo, mga farmers. Good morning. Uh, ito po, uh, konting video lang po ito ha, tungkol po sa presyo po ng palay. Uh, short video. Um, nung isang araw po, uh, nag-ani po yung biyanan ko po ng palay. So, bali dalawang hektarya po yon. Yung isang hektarya po doon, yun po yung binubukid ko po dati. So, sa isang hektarya, <coughs> excuse, yung binubukid ko dati, nakapag uh, ani po siya ng ano ng one hundred plus dun sa one hundred seven yata yun, inani po niya. And ang ganda po kasi mabigat po siya, no, yung palay. Kaso ang problema ay yung presyo po ng palay. So nag-average lang po siya ng isang kaban, ang bayad po niya ay nasa eight hundred plus. Kung mataas po sana ang presyo po ng palay, abot po siya ng isang libo. O ang mga presyo po ay mga eighteen fifty ganon or nineteen ganon. So based po dun sa inani po niya, uh, nasa two hundred plus kasi dalawang hektarya po yon, two hundred plus. And nakikita ko dun na yung problema po talaga yung presyo po ng palay. So kung mataas po sana talaga, mataas din po yung kanyang anihin po, ano. So nakakalungkot po na ano, uh, parang hindi ka makabawi ngayon kasi dry season. Usually pag mataas ang presyo po sana ngayon, bawing-bawi na. Kahit nung wet season. Actually, nung wet season, mas okay pa ng ano eh, uh, ani dun eh, kasi wet season po siya. Uh, may dahilan yon para mababa ang presyo. Pero yung dry season, parang sana hindi naman mababa. Ano, ang nangyayari po sa government po natin. Pwede po na nila, may meron po silang kakayahan para itaas po yan sana. Pero wala eh. Hanggang doon na lang po yung presyo po ng palay. So hindi po tayo makabawi ano, sa pag uh, farming, rice farming. Although maliit lang po na tayong ano, farmer sa Pilipinas. Uh, ilan lang po yung inaani po natin. Pero sana kung mataas po ang presyo, bawing-bawi naman konti. Pero yun lang po mga farmers. Kayo po mga farmers, magkano po ang presyo po ng palay po sa inyong lugar? Sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kasi sa part po namin, Luzon, part po ng Isabela. And yun po yung presyo po sa amin, fourteen fifty. So yung napagbentang ko nakaraan ay fourteen, ganoon din, fourteen fifty rin. fourteen sixty sana pero wala. Hindi siya naisagad. So yun mga farmers, comment nyo po dito yung mga presyo po ng palay po sa inyo. So yan. Yan lang po yung ano, comment po natin sa presyo po ng palay po ngayon. At uh, maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye.